Viral ngayon sa social media ang biglaang pagkamatay ni Cherie Gil na isang batikang aktres at minamahal ng maraming Pilipino. Nagsimula siya sa kanyang karera bilang isang aktres sa edad na 9 at siya rin ang nagpasikat sa mga katagang "You're nothing but a second rate, trying hard, copycat" sa palabas noon na Bituing Walang Ningning. Isa si Cherie Gil sa mga magagaling na kontrabida sa larangan ng telebisyon. Matapos nga ang 50 taon sa kanyang karera bilang isang aktres, ang ating minamahal na si Cherie Gil ay pumanaw na. Itinago ng kanyang pamilya sa simula ang pinagdaraanan nitong sakit habang siya ay nakatira at namamalagi noon sa New York kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Kaya na lamang tila biglaan para sa kanyang mga tagahanga ang kanyang pagpanaw. Dahil sa ito rin ang request ni Cherie Gil na huwag nang isapubliko ang pagkakaroon niya ng sakit. Ngunit hindi naglaon ay ipinaalam na rin ng kanyang pamilya sa publiko kung ano nga ba talaga ang kanyang ikinamatay. May mga nagsasabing siya ay nagkaroon ng brain tumor at ito na nga ang kanyang ikinamatay. At may mga nagsasabi namang endometrial cancer ang sakit na naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Ayon sa Inquirer.net, kumpirmadong endometrial cancer ang sanhi ng pagpanaw ng batikang aktres na si Cherie Gil. Dagdag pa ng Inquirer.net na ang ganitong klase ng cancer ay bihira lamang sa mga babae. Ang tinatamaan ng sakit na ito ay mga kababaihan. Ito ay nade-develop sa kanilang mga pribadong parte ng katawan. Ayon sa YouTube video ng Osmosis Channel, ang ilang risk factor na maaaring makuha ang ganitong klase ng sakit ay mula sa pagiging obese or mataba. Maaari rin itong magmula kapag ang babae ay nasa menopausal period. Ang iba pang factor na maaaring magdulot ng pagde-develop ng sakit na ito ay ang hindi pagbubuntis, irregularities sa ovulation ng babae, pagkakaroon ng maraming menstrual cycles, maaari rin sa katandaan gaya ng mga nag-eedad ng 55 to 65 years old, at maaaring ito ay mamana rin. Ganun pa man, hindi pa naglalabas ang pamilya ni Cherie Gil ng formal na salaysay upang ipaalam sa publiko kung saan nga ba maaaring nagmula ang sakit na ito ng ating mahal na aktres na si Cherie Gil. Marami ang nalungkot sa nangyaring ito kay Cherie Gil at mismong ang kanyang mga katrabaho sa industriya gaya ni na Sharon Cuneta, Zsa Zsa Padilla at iba pang mga kilalang aktres ay nagdadalamhati para sa kanya at nakikiramay ng lubos sa kanyang pamilya. Kaya nga, ang aral na mapupulot natin dito ay hindi natin alam kung kailan ba tayo kukunin ng nasa itaas. Kaya't ating gawin ang lahat ng ating makakaya upang magawa natin ang lahat ng mabubuting bagay na nasa ating kapangyarihan, gaya na lamang ng mabuting taong si Cherie Gil. Kung nagustuhan mo ang video, paki-like at subscribe naman ng ating video at ng ating channel. Maraming salamat po.